Hi guys, let's bake this bola bola. Ayan, naka-warm up na po yung ano. Ayan. Ayan. Malapit na maluto. Next time, gagawa tayo ng tomato sauce para sa ating bola bola. Luto na yung bola bola. Ayan. Ayan, naglagay din ako ng same pot ng melted butter. Tapos lagyan natin yan ng flour. Yes. Para sa ating roux, tawag nila. Ayan guys. Ayan. Ayan, ayan. Mix mo lang yan siya. Na low fire na po yan siya guys. Ayan. Ayan. Pag na-mix mo na yan siya guys. Lagay mo na yung ginawa mo na ano, sauce, chicken beef. Ayan. Ayan, halo-halo lang din. Kulang pa siya. So, 5 gamit natin. 500 ml. So, ayan, naglalapot pa siya. So, kulang pa yan. Ayan. Halo ng halo lang guys. So, wala kayong broth cubes in a can or in a bottle. Pwede naman yung cubes guys. Mainit lang na tubig ang gamitin ninyo. Ayan na siya guys. Mix, mix, mix lang. Hanggang makuha niyo ng texture. Natin yung tomato paste. Halo na lang halo guys. Yan lang ang sikreto niyan.
Hanggang ma-mix siya sa sauce. Ang ating raw sauce. Timplahan lang yan natin ng pepper and salt. Yan lang po siya guys. Mix mo na lang siya. Sigurado mix siya sa sauce yung paste. Halo na ng halo. Yan lang ang sekreto. Ayan na guys, yung tomato sauce. Bola-bola na may tomato sauce. Special po siya kasi nilagyan ko siya ng fresh tomato. So, ayan. Luto na yan siya guys. Pakukuluin ko lang siya. Ayan na yung pagkain namin for lunch. Tapos, pwede siya sa frites. Tsaka, pwede din siya sa mashed potato guys. Ayan na guys. Let's eat.